Hello eighteens, good news tayo. Ken Suson, pinarangalan at ginawaran ng uh, V P Choice Awards na Hall of Fame. Ano ba ang Hall of Fame? Tanong ng mga karamihan. Yun ang uh, pinaka-in-demand, pinaka-choice ng taong bayan na makita sa isang concert o shows, local man o abroad. Dahil alam natin na itong si Ken Suson ay in-demand at uh, sold out at punong-puno ang mga venue in terms of mga show, local man, sa mga mall, international concert or shows. Kaya naman, congratulations Ken Suson, deserve mo yan dahil ikaw ang uh, sagot o sigaw ng taong bayan pag may mga shows abroad or lokal. Alam natin na tinitilian si Ken Suson once na mag-perform sa kanyang mga hit song na talaga namang maraming mga kababaihan ang tumitili pag siya'y makita at kumanta, mag-rap o mag-guitar.